Mga ka-crypto, may mainit na balita po tayo rito mula sa Pi Core Team. Kamakailan po ay gumawa sila ng isang madalian at pampublikong panawagan sa lahat ng pioneers upang labanan ang pagkalat ng maling impormasyon tungkol kay Pi Network. Ayon po sa kanilang pahayag, ay hinihikayat nila ang community na mag-post, magkomento at magbahagi ng impormasyon na nakabase sa totoong datos mula po sa opisyal na sources tuwing makakakita sila ng mga maling balita. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. Yan, simulan po natin sa kung bakit biglang kumilos ang Pi Core Team laban sa maling impormasyon or fake news. Matagal nang may mga haka-haka at maling impormasyon na kumakalat sa loob ng Pi Network community. Sa dami ng higit 60 million na users sa buong mundo ay hindi maiiwasan na may mga maling detalye at pekeng balita na kumakalat lalo na sa social media. Ang malawak na reach ni Pi ay nagbibigay ng malaking advantage sa pagbuo ng liquidity at investor interest. Ngunit may kasamang panganib o risk kapag hindi kontrolado ang impormasyon. Ngayon ay paano po ipinapatupad ng Pi Core Team ang panawagang ito? Ayon po sa email na ipinadala ng Pi Core Team sa mga pioneers, ay hindi ito isang obligasyon kundi boluntaryong hakbang. Wala raw gantimpala o bayad na nakalaan para dito at malinaw po nilang sinabi na hindi ito sponsored ng Pi Core Team. Ang layunin ay mapabuti ang kalusugan at tamang kaalaman ng buong Pi ecosystem. Kaya kung may makikitang mali o misleading na post ay hinihikayat po nilang magbigay tayo ng tamang komento, magbahagi ng link mula sa opisyal na website at mag-submit ng report sa kanilang designated form. Ngayon ay ano po ang reaksyon ng mga tao sa social media? Mix o halo-halo ang naging reaksyon ng mga pioneers sa social media platform na X. May mga natuwa dahil sa tingin nila ay makakatulong ito upang mas maging maalam ang community. Pero may iba rin na medyo na bad trip at sinabing trabaho raw dapat ito ng Pi Core Team mismo. Isa ito sa mga Isa sa mga kritiko ay si Jaytan Gupta na nagsabi na tungkulin ng project na magbigay ng tamang impormasyon at transparency. Ngayon ay parang ipinapasa raw ng Pi Core Team ang trabaho sa mga tao ng libre. Ngayon ay sino naman ang nadamay, ayan, matapos ang panawagan ng Pi Core Team? Matapos po ang announcement na ito ay biglang napunta sa spotlight ang mga leader ng Global Consensus Value or GCV movement. Ang GCV ay kilala sa pagtanggi sa exchange price ni Pi at sa halip ay tinutulak ang ideya na dapat ang halaga ni Pi ay nasa $314,159 bawat isa. Ang halagang ito ay base sa simbolismo ng mathematical number na Pi. Kung bibilangin natin ang implied value nito ay lalampas ito sa 31.4 quadrillion dollars na mas mataas pa sa kabuuang GDP ng buong mundo na nasa $100 trillion lamang. Ngayon ay bakit po itinuturing na kontrobersyal ang GCV? Marami pong pioneers ang naniniwala na ang valuation ng GCV ay sobrang taas at wala po sa realidad or katotohanan. May mga leader ng GCV na aktibong nagsasagawa ng offline events at gumagawa ng post para hikayatin ang iba na sumang-ayon sa mataas na presyong ito. Ipinapakita po nila na si Pi bilang magiging stable global cryptocurrency sa GCV level. Pero para po sa ilan ay delikado ito dahil pwedeng magbigay ng maling pag-asa sa mga baguhan sa crypto. Yan, ano naman ang naging epekto ng panawagan ng Pi Core Team sa GCV supporters? Matapos ilabas ang panawagan ng Pi Core Team ay may mga pioneers na agad nag-report ng tinatawag nilang GCV scammers. May mga nag-post pa sa X na tinatawag ang GCV bilang cult at sinasabing bulag daw ang kanilang mga leader sa totoong sitwasyon ng Pi Network. Malinaw na hati ang community sa dalawang panig. May grupo na nakikita si Pi bilang investment na may kaakibat na panganib o risk at may grupo naman na itinuturing si Pi bilang parang religious mission na magbabago sa kanilang buhay.
Ngayon ay ano naman po ang implikasyon nito sa hinarap ni Pi Network? Kung titignan natin ay may dalawang malaking hamon itong si Pi ngayon. Una ay ang pagpigil sa maling impormasyon na pwedeng makasira sa reputasyon ng project. Pangalawa ay ang pagkakaroon po ng pagkakabahabahagi sa community na pwedeng magdulot ng alitan sa pagitan ng mga pioneers. Kapag hindi ito na-manage ng maayos, ay pwede pong bumaba ang tiwala ng mga potential investors at developers na gustong pumasok sa ecosystem ni Pi. At yan, para po sa atin bilang mga Pinoy crypto enthusiast ay malaking bagay ang transparency at tamang impormasyon, lalo na kung iniisip natin na mag-invest or gumamit ng isang cryptocurrency tulad ni Pi. Kapag hindi malinaw ang datos at puro haka-haka lamang ang umiikot ay mahirap magdesisyon kung kailan papasok o lalabas sa isang position. Kung mas magiging aktibo ang community sa paglalatag ng facts, ay mas tataas po ang posibilidad na magkaroon po ng healthy market environment para po sa atin. At ayan, bilang panghuli, sa aking pananaw ay tama lamang po na maging mas maingat tayo sa lahat ng impormasyon na nakukuha natin offline, lalo na po rito sa mundo ng crypto kung saan mabilis kumalat ang fake news. Maganda ang hakbang ng Pi Core Team para hikayatin ang community involvement, pero dapat pa rin po nilang gampanan ng buo ang kanilang role sa pagbibigay ng official updates at pag-debunk ng maling impormasyon. Hindi pwedeng basta ibigay na lang sa community ang responsibilidad, lalo na kung ang layunin ay protektahan ang kredibilidad ng Pi Network. Sa huli ay ang tiwala ng tao ang pinaka-importanteng kapital ng isang crypto project. Kapag nawala ito ay mahirap na po itong maibalik. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.